Laki, ano ang hinahanap mo? Hindi, may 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 Saan ka? May ihaw na. Tagalog mo. Tagalog mo. Jackpot, oh. Laki. Mababa pa tama, oh.
So yun mga idol, mga kamamang, what's up, what's up po sa inyong lahat. Ah, long time no see po. Bali, linggo po ngayon, wala po tayong pasok. Ah, kaya tayo ni Boss Ian.
Buenas mo naman.
Ah, mag-hunting daw tayo, may missing tayo. Bali, maniniksay tayo ngayon mga idol. Sana mabigyan kami ng huli, sana makadali kami ng pang-ulam man lang. Bali, inaaya niya tayo doon sa may pwesto niya. Subukan natin maniksay ngayon mga idol. Ah, syempre bago ang lahat, ah... Uh, good morning po sa atin lahat. At uh, sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Lalo-lalo na po yung ating mga subscriber, mga follower natin, mga solid supporter natin na hindi bumibitaw kahit medyo madalang tayo mag-hunting. Bali mga idol, ngayon na uh, nakaligo na tayo. Bali ano oras na? Mag-aalas sais na. Tatawagan ko na si Boss Ian para na makapaghanda. Minsan na maaga kaming makapunta doon sa spot na sinasabi niya. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Makahit natin yung ating notification bell para para lagi po tayong update. Siyempre, shoutout po pala sa lahat ng mga subscriber, mga follower natin na sa mga solid supporter natin na walang sawang sumusuporta sa atin. Shoutout po sa inyo lahat. Yung mga shoutout natin siguro, comment na lang po kayo sa mga bagong video natin para susunod po. Mga shoutout ko po kayo. Siyempre mga idol, okay, update, update ko na lang kayo mamaya at pupunta na tayo dun sa spot para maaga din mga makarating. Sige po mga idol, uh, stay tuned po at punta na tayo kay Boss Ian. Morning po ulit mga idol. Ingat po tayo lagi. So yun mga idol, mga mama, dito na tayo sa bahay ni Boss Ian. Yung uh, service niya. Oh. Mukhang tulog pa ata. Pero kanina, tinawagan ko muna bago tayo dumating. Uh, nagre-ready na daw siya mga idol. Hintayin lang natin. Aga pa naman, bali mag alas sais na pala mga idol. Sige, update ko na lang mamaya pag uh, lumabas na. Uh, pag aalis na tayo mga idol. Sige, stay tuned po.
Moments later.
No, mga idol, naka-ready na yung Boss Ian natin. Ayan o. Ngayon pala kami makakaalis eh. <laughs> Okay ka naman dyan, idol. Ayan o, Boss Ian ayan. Siya magsasama sa atin sa spot. Napakarami daw mga ano doon, mga halimaw na tilapia.
Pwede na!
<laughs> Mga karpa, mga idol.
Yeah, update namin kayo mamaya. Paalis na kami.
Two thousand years later.
Ayun mga idol, mga bambang, nakarating din tayo. Bali, mag-aalas siyete na. Di ko alam kung anong lugar to. Sinama lang tayo ni Boss Ian. Tara, dito daw yung pwesto na ano, ayan, nasapa oh. Ah, iniwanan niya ako. Magro-rubing daw siya. Dito daw, medyo maganda daw dito. Kaya lang, hanap tayo ng pwestuhan. Sige, update ko na lang kayo mamaya. Pagka nakapwesto tayo dito daw, mga lubog, ayan. Pero sana, pagbigyan tayo ng huli. Bigyan tayo ng ano, ngayon lang tayo ng niksay. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayo update. Tara mga idol, hanap tayo ng spot na pwede natin akyatan o pwede natin pwestuhan. Sige, update ko na lang kayo mamaya. Tara, samahan nyo ako. Sana makadali tayo. Sige po, stay tuned po. Dito tayo, hanap tayo ng taguan. Ito, ito, may mga, may mga landas naman pala mga idol. Ayan. Ito, may mga, mga akyatan dito. Ayan o. Apoy kong tatabi po. Palagay ko pwede na tayo dito. Ayan o. Maganda-ganda spot na to mga idol. Subukan natin dito, makita tayo dito. Sige, update ko na lang kayo mamaya. Pero mag-aaraya pa doon sa dulo. Pero dito, pwede na ako dito. Sige, stay tuned po. Dali si Idol Ian, no.
Four finger.
Magaling mamili talaga po taragis. Iba talaga ang mga batikan mga idol. Tiyaga-tiyaga tayo dito. Napakalinaw naman ang mata mo. Hmm, kaya idol. Ano, nakuha na ng video. Hmm. Pwede na oh. Tunay oh. Two finger. Pwede na to kaysa wala tayong mahuli. Tsagain na natin dito. Lagayan natin, lagayan ng bigas oh.
one zero.
Ginagawa mo. Oh no!
Apple idol. Hala, three finger. Hmm. Pwede na oh.
Magaling kang kupal ka.
two zero. Thank you Lord. Yung mga idol marami, kaya lang maliliit oh. Hanap tayong malapad-lapad. Yung malapad-lapad ata yung nasa dulo na yun. Pull kaya? Oh, tinamaan. Naku po, liit.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tinamaan idol oh. Pwede na to. Pwede na to. Three finger oh.
Liliit, Brad. Si Boss Ian eh. Pwede na to. Eh, meron na eh. Maliliit eh. Ma ma eh, maliliit to. Tingnan mo oh. Pwede na pagtyagaan eh. Saan tayo pupunta? Marami na tayo dito saglit. Eh, mamimili ka nga lang.
Di man lang ako tinatawag ah.
<laughs> Doon ba sa'yo?
Wala.
Dami kanina doon ah.
Dami, may ano, lungit.
Ay, ang dami ay ah. Mamimili ka lang talaga ng medyo alanganin.
Three hundred forty-six minutes later.
So, yun mga idol. Bali, eleven fifty na. Ay, umuwi na kami ni Boss Ian. Bali, nakaapat sana tayo doon sa dulo. Napakalayo ng pinuntahan natin. Nakaapat lang tayo. Yung isa nabunot pa, kaya tatlo lang bali nung naiuwi natin. Pero ngayon, nandito na tayo sa may, sa may ilog, sa may spot natin. Siguro, magbibihis na ako. Tapos, tingin-tingin tayo da, para madagdagan yung huli natin. Tatatlo lang naiuwi natin tilapia mga idol eh. Baka dito kahit pa paano madagdagan, kahit ilang piraso. Mamaya na lang din ako mag-outro. Ah, uh, bibihis na rin ako para total nandito na naman tayo. Dito na lang tayo mag-aabang para madugtungan yung video natin nang matapos. Minsan na tayo nakapag-hunting. Ah, uh, saglit lang tayo dahil nga wala din eh. Ang layong pinuntahan namin, halos madalang din. Napakarami maniniksay, mga nag-aabang lang. Sige mga idol, magbibihis muna tayo at mag-aabang na lang tayo dito baka sakaling madagdagan yung huli natin. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayong update. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag uh, makabalik na tayo dito. Sige, stay tuned po. Tinamaan kaya? Ayun, sa pulata. Kaya Anton, tinamaan na yun.
Yun.
Ayun, nadali.
Hindi na.
Ayun, nadali. Ay, ay, ay.
Oh, laki.
Tagalog ay, Tagalog ata oh. Tagalog nga!
Sa laki! Yan na hinahanap mo.
Hindi, may, may malas malaki pa dito kuya.
Oh, puta na. Oh, may pang-ihaw na. Tagalog ba?
Tagalog kuya.
Jackpot oh. Laki.
Jackpot. Oh, mababa pa tama oh.
Oo, oh, pero sa...
Uli plapla oh. Nadali.
Galing oh.
Oh.
Na din kami.
Oh, nakaya idol oh.
Ihaw.
Ayun oh. Tsambahan, sulit, sulit.
I- ihaw na yan oh.
Oh. Ayun si Kuya, kasama natin, oh, sumisilip din. Dito siya namamaril oh. Ayan oh.
<laughs>
Dapat natsempuhan ko. Mga idol, oh, laki oh.
Galing oh. Oo, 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 oo.
Ayun oh.
<laughs> Galing ah.
Dalawa to kuya, andun po sa ilalim yung isa eh.
Oh, sige, galing.
Hindi, mas malaki dito kuya nakita ko nung nakaraan. Mas malaki dito talaga. Kaya, oh.
Sa akin, uh, mas malaki lang ang kaunti sa akin na ng baril sila.
Sulit ah. Kaya lagyan natin ito.
Ulit eh. Ihaw na yan, ihaw.
Bali oh, mga mamang, umuwi na tayo. Ito, nadagdagan pa yung huli natin oh. Isang tilapia. Ay, lapad oh. Tapos ito yung isang arroyo na sumabit. Yung nating tatlo eh. Bukid mga idol eh. Kahit papaano okay na din yung okay na din unang paniniksay natin. Nakachamba tayo. Ito yung nahuli natin sa bukid. Ito yung sa ilog eh. Kakana tayo isang malaking plapla oh. Chamba idol. Okay mga idol, ah, nandito na lang yung video natin. Siguro sa susunod na lang siguro paghahunting natin ulit. Paniniksay natin, ayan. Ayan, siyempre, ah,